Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos for the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now, so that you can be a part of this growing family. We are now officially 10,205 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. At malapit na po tayo sa 20,000 subscribers milestone natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, ang pag-usapan po natin today ay national politics naman tayo, no? By the way, pinamagatan po natin, titulo ng ating programa today ay Breaking Impeachment Complaint Laban kay SaraDuterte, Magiging Sigaw ng Bayan, Shocking Revelation. Okay. Eh tayo po, ano tayo, no? Sinasabi ko po ito lagi sa ating programa, no? Na sinusuportahan po natin si SaraDuterte bilang Vice President. Binoto po natin, kinampanya po natin yan. At malamang sa malamang, siya din po sa ating susuportahan pagdating ng 2028 election, no? Kasi gusto ko po continuity, gusto ko ibalik yung Build, Build, Build program, war on drugs, tsaka maraming pakinabang sa gobyerno. 10 years, ano, no, passport, NBI, license, ano pa ba? Marami pang iba eh. Marami pa pong iba. Talaga yung no smoking policy, gusto ko rin balik yun. Gusto ko maganda ang lipunan natin, no? Tahimik. Gusto ko nakakapagtrabaho ang lahat. Hindi yung ayu-ayu-ayuda na yan. Pero don't take me wrong, no? Okay naman siguro yung ayuda, pero hindi po forever. No? For example, isang squatters area, eh dapat in 3 years, patayuan na agad ng bahay yan. Mga ganung bagay, no? Kung walang daan, lagyan ng kalsada. Kung traffic, lagyan ng bypass road. Nakuha niyo po ba? Yun ang gusto natin. Yung may nakikita tayo, no? Not for anything else. No? Matanda na tayo, ang gusto natin yung sa mga bata, no? Sa mga kabataan, kasi syempre, lalong-lalo na, nagtuturo tayo sa kolehiyo, gusto natin maganda ang buhay nila, no? At saka sa mga anak natin at magiging apo natin, okay? Oh, ayun po ha. Yun, no? So, ngayon, sabi ng House Secretary General, no, eh talagang ano na siya, no? This coming Monday, to, no? Itra-transmit to sa House Speaker's Office. Nako, no? Tatlo ang ano, no, impeachment complaints na i-final against Vice President Duterte. Pinag-aaksayahan nito ng panahon eh, no? Mga, ewan ko, talagang tatlong grupo ang nag-file ng complaints, no? Including former DOJ Secretary De Lima. Yari ka, De Lima, matatalo ka na naman. The complaint cited the questionable spending of the confidential funds of the OVP of the Office of the Vice President. No?
May nag-comment daw, may nag-comment eh, no? Harap-harapan na daw tayo pinagnanakawan ni VP, no? Allegedly. Eh, no, ang tanong ko, di ba nag-umpisa po ito lahat dahil kwestiyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang budget ng House of Representatives? Ano? Eh bakit po ganoon? No? May mga allegedly allegations ng mga corruption issue dyan sa House of Representatives na dati pa, noon pa, ay talagang hindi po naaalis yan eh, no? Ang tawag nga, di ba? Allegedly. Basta, marami pong tinatawag sa mga congressmen and women natin. Marami naman pong magagaling dyan. Marami naman pong nagsisilbi sa bayan, katulad ni Richard Gomez, di ba? Kaya lang yung iba, wala po talaga eh. Talaga po talaga. Nako, nakakatakot po talaga. Sila lang po yung yumayaman, no? Ito, question yung confidential funds. Pero nag-ugat po ito sa pag-question ni dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte sa budget ng House of Representatives. No? Oh, aside from the questions on the confidential fund spending of the OVP, there are also queries of the spending on the confidential funds of the Department of Education. Nako, eh bakit? Kung talaga seryoso po tayo sa confidential funds, eh di, iano rin po natin, DOJ, meron yata sila, di ba? DILG, meron din sila, DND, Office of the President. Ungkatin po natin lahat, tanggalin po natin lahat, kunin po ang kagustuhan natin. No, wag lang po si VP Sara, wag lang po siya kasi mahirap po eh. Hindi po maganda kung sinisingle out lang natin yung tao dahil kalaban natin sa politika. Hindi po yun. Eh tandaan nyo, talagang SaraDuterte palaban yan, no? Lalaban niya. Pagdating ng 2028, matatalo kayo, yari kayo. O sige, di ba? Tanggal kayo sa gobyerno, walang corruption. O, di ba? Diyan po talaga ano eh. Ang congressmen and women, dapat mag-legislate lang sila ng batas. Yun lang, tapos na. Oversight, yun. Tapos na. Huwag na po yung makialam po kayo sa mga budget, pag-implement. Huwag na po. Pati senador, huwag na po. Diyan lang kayo. No? Huwag na po. Parang awa niyo na po kasi doon po nag-uugat ang corruption issues. Mga corruption issues. Pasensya na po ha. At tayo, hindi po tayo bayaran kahit nino man. Naano lang po natin, coming from the heart, coming from the mind, coming from kung ano yung nababasa natin, ano yung nakikita natin. Eh, actually, wala tayong nakikita eh. Don't take me wrong, ha? I consider myself as a loyalist, no? Pero yung tama lang. I voted for Bongbong Marcos since nag-senator siya, no? Binoto na natin noong 1995. O, binoto na rin natin yata yan, o kinampanya natin. Ha? Pero, I mean, nandun ako.
Nang tumatakbo si Bongbong Marcos sa national, no? Pati Vice President, inilaban nga natin, eh, sinabi natin, dinaya, di ba? Di ba? Sumama tayo sa kanila na nagsabi, no, na dinaya si Bongbong Marcos, no? Oh, pero at the end of the day, wala rin napatunayan pala. Kaya hindi po nadaya, kundi natalo. Yan. Pero nung 2022, sumama tayo kay Bongbong Marcos, kinampanya natin siya, kinumbinsi natin ang mga Bicolano na huwag iboto si Leni Robredo, no? Eh, nagtagumpay naman tayo. Nanalo si Bongbong Marcos. Pero gusto natin ay continuity. Gusto natin i-continue yung Build, Build, Build program na yan. Okay, maganda po kasi. Di ba? Ayun po, nakikita natin yung buto. Tingnan nyo. Ito ha, yung Capas to Botolan. Hanggang ngayon, hindi pa tapos. Okay? Bakit? Halos 3 taon na Bongbong Marcos presidency. Hindi pa tapos yun dahil nga po natatakot sila na maalala ng tao na ito ay Duterte legacy. No? Pero pumunta kayo ng Ilocos, di ba? Ang dami doon na Duterte legacy. Maniwala po kayo. Okay. O, yung first impeachment complaint endorsed by Akbayan Party List Percy Cendaña na ka-assume lang ng office. While the second impeachment complaint was endorsed by the Makabayan Bloc. Behind the third impeachment complaint against Vice President Sara Duterte are members of the religious groups and lawyers. No, as per a survey of the Social Weather Station, 41% of the Filipinos support the impeachment of Vice President. O, tingnan nyo, hindi pa majority. Ito, sasabihin nila pag ganyan, 41%, no? In favor. Sasabihin nila, ay nako, mataas yan ha, pero hindi po nila nakikita, hindi po yan ang majority. No, 41%. So, ibig sabihin, 59%, it's either they do not support or wala silang pakialam. Ganun lang po yun. Ganun mag-analyze dapat. Isipin natin ang utak natin. Diba? Eh kayo, wala eh. Naman, naman, naman. Okay, so sabi ni Reginald Velasco, itong Velasco na ito, ano? Ito, hindi ko alam kung kamag-anak o tatay ito ni ano, eh, no? I do not know. Or pinsan. Yung dati speaker of the House na Marinduque, oh, talagang inilaban ni ano yan, ni SaraDuterte, no? Ano ngayon, anong pakinabang ni SaraDuterte sa inyo, mga kaibigan ko, na tinulungan kayo ni SaraDuterte ng mga panahon na kailangan niyo ng posisyon? Ah, however, according to Velasco, she is giving some lawmakers until next week for the possible fourth impeachment complaint against Duterte. The House Secretary General is set to discuss it with the House leaders. Nako. Oh, diba? The House Secretary General denied that he's just letting the impeachment complaint sit, citing that he waited for other complaints. The Secretary General said that she is, but she, lalaki to eh, si Reginald, no? We are avoiding situation wherein the other impeachment complaints cannot be transmitted anymore as the other complaints have already been transmitted. Nako, talagang ano, nakuha niyo po ba? Nakuha niyo po ba ang gusto natin mangyari? Ah, dapat, oh, para Iglesia ni Cristo, peace lang. Huwag na natin pakialaman itong mga to. No? Eh kung matalo si SaraDuterte, let it be. No? Pero, sisiguraduhin ko, mananalo yan.
Ha? Ang pinakakalaban lang niya dyan si Tulfo, pero madaming kaso yan, Tulfo na yan. I do na to, no? Pwede na naman maging presidente si Tulfo. Pero ang sinasabi lang natin, let Sara run, no? In 2028. Tignan natin, okay? Para ma-continue natin ang Duterte legacy, Duterte brand of leadership. Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyo lahat.